Oh, mali, mali. Mali, mali. Mali, oh. Mali, oh. Tang na, baka tumatay, oh. Gawa ganun. Tayo, tayo. <laughs> alika na, alika na. Alika tayo, alika na. <Ba> Bye-bye. <laughs> Bye-bye <laughs> ka na dali. Hindi mo Bye-bye. Bigyan mo na yung kay Lola, ma. Bye-bye. Imbola. Yung O, oh, iwan mo na yung bola. Kuya, <laughs> na oh. Bye-bye. Iwan mo yan. Bala ka. Bye-bye. Bye-bye. <laughs> Bye-bye. <laughs> <laughs> Bye-bye. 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 bye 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 babay ka na lina babay kana babay kana babay kana dali. babay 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 ka na dali. babay kana dunda lina babay ka babay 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 Kuha nga kita ng sword. Mawala ka na doon. Mag-alap mag mag ka ng taxi. mag ka ng taxi doon. Sasakay sa taxi. Muna ka na. Nakad ka na doon. Nakad ka na sa labas. Abang ka ng taxi ah. Ha. ha? Taxi ah. Abang ka ng Taxi.

Ha? Ah? Nagtahan mo ganda sa kya mo. Ay, pag, pag nagtahan, hindi mag-i-skits na lang. Dahil na, sa Yung bus, bus, doon, bus doon, oh, hindi, pag babaan sa nagtahan, so may bus, may mga bus doon. Kaya nga, sa si babo ng tulay yun. Ay, kung ito i mismo sa tamesa. Ah, minta. Oh, no, yung... dadaan din dyan kasi yan eh. Oh, kaya nga, nandiyan ang dadaan like, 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 yung dadaan. Ngayon, kung wala Oh, kala ko nagkapakal. Ha? Ha ha, sekali lagi. Last time. La parang. Hoi.